Laro ulit tayo, laro. Ayoko nang kakampi to, oh. Tatalo lang. Natatalo. Enter agad. Ang ganda nito, oh. Sino kaya ito? Ano? Hmm. Maganda siguro yan. Panoorin natin. Maganda yan. Ayaw magpakita ng mukha. Mayroon tayong Kakampink Lorraine ang pangalan. Taga Korea yung isa, oh. Limang Philippines. Dito ulit tayo sa malakas. Kay Balmond. Apat na Philippines, isang Korea. Sino yan? Eh, baka nakalagay? Kylie Darwin. Oh, ako ito, ako, ako, ito, ako ito. Yan. Si Bella Moller. Mulier, forty-four. Yan. Kahapon, lakas na, lakas ko kahapon eh. Yung isa, Raven, yung nasa taas, Raven, Korea, Lorraine, Bella Moller, Kylie. Yan. Ito nakapatong dito sa ano, sa lagay ng pintura. Wala kasi akong laptop. Kung ako may laptop, magandang pagkakaga ano niya, no. Kaya ito, libang-libang lang, walang trabaho. Shout out sa mga nanonood nito. Comment naman kayo kung sino kayo at mai-shout out ko kayo. Sa shout out ko kayo habang ako naglalaro.
Mobile Legends!
Ililista ko.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Taas, taas. Dito tayo sa taas, kaliwa.
I am the sacrifice.
Pahinga.
We have to live, so they must die.
Sa punta. Dalawa tayo dyan.
We will pay them back ten times.
Tabang ka muna dyan. Palakas ka muna. O, tulungan na kita. O, tulungan na kita dyan. Ayan. Puta ka. Tatlo agad dyan na andyan eh.
Blood.
O, patay, di ba patay ka?
Slain.
Tayo sa kabila. Ayan, wala dun. May malakas dyan. Balik tayo. Kawawa yung ating ano eh. Kampi. Hmm? Patay ka dyan. Tragis ka. Lalakas pala nung kakalaban namin. Hindi maano yung isa.
Attack the turtle. Understood. The enemy has slain the turtle.
Papatay muna natin to.
Request backup. Understood. Initiate retreat. Okay. Attack. Attack.
Hindi pa ako kumpleto eh. Hindi pa ako kumpleto. Wala pa panghampas. Dito tayo. Dito tayo.
Ally has been slain.
Ah, puta, tinamaan ako. Bawas, bawas oh. Bugbugin muna natin to.
Our turret has been destroyed.
Ayun. Ano ba to? Kuno muna tayo. Uwi muna tayo sa ating ano.
Aba, ay malalakas yung kalaban. Nakama nakakaapat na kaming ano oh. Patay oh. Ako lang hindi pa.
An ally has been slain. Request backup.
Ayan. Game.
The hellfire will burn you into ashes.
Our turret is under attack.
Ayun lang. Ay, Ray!
We strike twice as
Sunog ako. Ah.
The enemy has slain the turtle.
Ang lakas ng kalabang yun.
Gather and ambush. Okay.
Ang lakas ng kalaban. Wala pa, wala ka pa kaming score oh.
Attack!
For honor and freedom!
An enemy has been slain.
Tulungan nga natin ito nasa gitna. Ang karis yan.
Ally has been slain.
Ayun. Ah, patay. Pinatay na ako. Ang lakas ng kalaban namin. Ang lakas ng kalaban namin. No, kulaan pala.
One day, I will free all the orcs from the shackles.
It's okay. Just play safe.
Wala. Tatalunin ito. Lakas ng kalaban namin eh.
The storm I is now the prison for the soul
Ally has been
Ah!
slain.
I die with honor.
Launch attack!
Lakas ng kalaban.
Our turret has been Your team destroyed a turret. Our turret is under attack.
The northern foothills of the Lantis Mountains is our true homeland.
An enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
Hmm.
Slain.
Siguro magkakampi ito mga to.
Your team destroyed
Magkakampi siguro yung kalaban namin. Ano eh, oh, sama-sama oh. Oh. Sama-sama eh.
Beware of ambush.
We must reclaim our honor.
Our turret is under attack. Destroyed. The enemy has slain the turtle.
Ah. Lakas. Yun, nakakabawi-bawi oh.
Slain.
Nakaano na oh. Surrender na daw oh. Nakalagay surrender na oh.
Prepare to be crushed!
Nakalagay surrender na raw kami.
Under attack. Enemy rampage. Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
My heart sinks.
Our turret is under attack.
Tangina mo.
Our turret has been destroyed. Understood.
I the rage of the orcs. Death to all weaklings!
Ay. Grabe. Ah.
Have been slain.
<laughs> Tambak kami oh. nineteen two eh.
An enemy has been slain.
Lakas ang kalaban namin oh. Sobrang lakas.
Enemy dominating. Enemy double kill.
Heart sings to the battle cries of my clan.
Wala kaming magagawa.
Our temple will rise in every corner. For my wasteland is now a prison for the souls in pain.
Okay.
Wala, solo ako, lalaban.
The northern foothills of the Atlantis Mountains.
Solo. <laughs>
I die with honor.
Our inhibitor turret is under attack.
Tambak kami oh. Tambak. Oh.
Our inhibitor turret is under attack.
Wala na, talo na. Abang na lang ako ng talo.
Our turret has been destroyed.
Hmm.
Our base is under attack.
Hmm. Wala na.
The hellfire will burn you.
Ano. Laban tayo, siyempre.
Under attack.
Magkikipagkaguluhan din tayo. <laughs> Lakas sa kalaban namin, no.
Our turret has been destroyed.
Ano?
Our inhibitor turret is under attack.
Wala magawa. Oh.
Our base is under attack.
Hmm. Oh. Oh. Oh.
Under attack.
Oh, ayun oh, sugod-sugod na oh. Oh. Oh, ayun oh. Wala, ganda ng laban eh. Oh. Ah, paspasan eh. Yan ako. Kala nyo ah. Ayun. <laughs> Dipit.
Defeat.
Dipit.